Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na limang dapat gawin para manumbalik ang init ninyo na mag-asawa. Ang una mga kasawi is sumubok ng kakaibang experience. For example mga kasawi, kung eto yung palagi mong ginagawa kay mister or si missus, ayan, dapat sumubok kayo ng kakaibang excitement, yung kakaibang hindi na-experience ng isa't isa para naman magkaroon ng talagang kakaibang spark, ayan, kakaibang sarap at satisfaction ninyo na mag-asawa kapag once na ito yung ginawa ninyo sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is gawin sa C R. Ayan, napaka-importante ito sa mag-asawa, hindi ito katatawanan. Kapag lalong matagal na ang mag-asawa, mas maganda na sabay kayong maligo. Ayan, para makapag ka nagagawa nyo ito, syempre kapag once na naligo kayo sa C R, ayan, gugudguran kayo ng inyong asawa ni misis at ni mister. Aba naman kapag once na nagugudguran kayo, syempre unti-unti nang umiinit ang inyong mga katawan at nanunumbalik na ang inyong mainit na pagmamahalan at mapupunta na sa pakikipag-jugjugan mga kasawi. Gawin nyo ito sa mag-asawa kasi nakakaganda ito ng relasyon kapag once na minsan ay nakikipagsabayan kayo na maligo sa C R kasi mas maganda yung nagiging daily routine na mag-asawa kapag palaging ginagawa ito. Lalong-lalo na kapag sabay kayong maligo pagdating sa C R mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is magkwentuhan. Ayan. Kung hindi nyo nagagawa na may time kayo na makipagkwentuhan sa inyong mga asawa, gawin ninyo yan. Napaka-importante yan na pag-usapan ninyo kung saan kayo nagsimula, nagkakilala, kung saan mo siya niligawan, kung saan mo sinagot yung asawa mo, kung ano yung mga bagay-bagay na gusto mo, ayan, gawin mo sa kanya. At ganun din naman siya. Yung napakahaba ng inyong conversation, magugulat na lang kayo ay nagtatawanan na lang kayo kasi nga napaka-importante yan sa mag-asawa. Kapag ka nagsasawa tayo sa mga asawa natin ay balikan natin kung kailan simula para yung kilig ay nababalik din ito sa atin. Yung saya ay nababalik din ito para sa atin mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. Ang pang-apat mga kasawi is magtulungan sa isa't isa. Napaka-importante sa mag-asawa na dapat parehas kayo na nagsasama sa hirap at sarap ng ginhawa. Di sarap ang pagsasama ng mag-asawa. Kailangan combine yan kasama ang hirap at sarap. Dapat nagtutulungan kayo para naman kapag nasolve ninyo yung mga problema ninyo ay nagiging masarap na ito dahil sabay kayo na nagtutulungan sa isa't isa mga kasawi. Napaka-importante yon sa mag-asawa na dapat kinukomfort ninyo ang isa't isa. Kapag kayo may problema siya, kausapin mo, tanungin mo, ganun din naman siya para naman nagkakaroon kayo ng magandang relasyon at nababalik yung init ng pagsasama ninyo sa isa't isa mga kasawi kapag ganito yung ginagawa ng mag-asawa. Ayan yung ating pang-apat na dapat gawin. Panlima, syempre mga kasawi, pinaka-importante sa mag-asawa, yung more on foreplay. Ayan. Napaka-importante yun ha. Kung ikaw ay kunwari hotdog yung ulam mo sa umaga, kailangan ibahin mo naman sa tanghali, ibahin mo din naman sa hapunan. So kung natikman na nilang lahat yung hinain mo, ayan na foreplay, kailangan mag-isip ka ng kakaiba. Kasi parehas kayo na talagang magiging interesado, interesting kasi dahil mas kaabang-abang ang inyong mga ginagawang foreplay at pananabik na mangyayari ito kapag ginawa nyo sa isa't isa ito mga kasawi. Mag-isip, ayan, manood kayo sa mga apps, maraming pagnunuoran na para mas nakakaganda ng relasyon pagdating sa pakikipagjugjugan mga kasawi. Kailangan alam din natin yung foreplay para hindi lang kayo pati-hati, haya-haya lang dyan mga kasawi. Yun lang po yung ating panlima na dapat gawin. At syempre hindi mawawala yung advice palagi mga kasawi. Sa mag-asawa, napaka-importante na huwag baliwalain ang intimate moment kasi ito yung nagpapaganda, nagpapasatisfaction sa mag-asawa kapag ka ito ay lagi nating ginagawa at nagiging masaya tayo sa bawat araw kapag tayo ay updated sa ganito mga kasawi. Ilan man po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. So walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.